Magandang araw sa ating lahat mga idol. For today's video, aking binalikan si nanay, yung nakatira sa ilalim ng kawayan. Yan, kasi ang bahay niya mga idol, tingnan nyo idol, oh, na wash out nung bagyong Odette. Ito na lang natira. Kaya kawawa si nanay, binalikan ni Batman. Bibigyan natin ng konting tulong para mayroon na siyang pambili, pampers, o anong mabili niya sa kunting tulong natin. For today's videos mga idol, nandito ako sa bahay ngayon sa Barangay Ahong. Binalikan ko si nanay. Ayan. Sana hindi kayo makalimot sa aking YouTube channel mga idol. Paki-subscribe na lang, Joseph Mix T V, sa aking Facebook, Puntihon Joseph. Paki-follow na lang at saka paki-share na lang itong video na ito mga idol. Tingnan nyo idol, yung tirahan ni nanay oh. Ayan. Pinuntahan na natin dito ngayon. Binalikan ni Batman idol. Mayroon tayong kunting ibibigay sa kanya para mayroon siyang may ibili. Hello, Nay! Hello! Hello, Nay! Magandang umaga.
Na, na.
Hmm. Kumusta mga Nay? Ha? Oo. <laughs> Nandito tayo, idol. Tingnan yung tirahan ni nanay mga idol, oh. Ayan. Sila mag-isa, Manay, oh. Ayan. Ito yung tirahan ni Manay. Ayan, nasa ilalim na. Hello, Nay! Ayan, naka, nakatawa si nanay mga idol, pero hirap ang sitwasyon ni nanay. Tingnan mo yung tirahan niya idol, oh, sa ilalim ng kawayan. Yan, oh. Ayan. Ayan, oh, mga idol. Kumusta ka, nanay? Kumusta na?
Nada.
Okay lang? Hmm?
Okay lang.
Okay ra.
Hmm.
Nakapamahaw na ka?
Na.
Dili siya maka-istorya kaayo idol ba? Dili. Di siya makalitok. Ah. Ya, kisa asa man si kuan tatay? Wala si tatay. Hmm. Ito idol, yung sitwasyon ni nanay, hindi siya masyadong makapagsalita. Yung anak anak niya baka may ginagawa. Hindi ko naabutan yung anak.
Ayan. Mayroon na ako'y gamay tul tabang nimo nay ha.
Na da.
Oh, nakoy gamay tabang nimo. Na naa ka diri video na naa ka diha oh.
Na da.
Oh, naa ka diha nay. Oh. Dili siya maka istorya kaayo idol. Nang akong ihatag ang atong gamay tabang idol ko, kunin ko doon sa ano ko, sasakyan mga idol. Yan. Ay idol, kunting tulong ni nanay. Bibigyan natin si nanay. Pangbili lang ni nanay kung ano-anong bibilhin niya mga idol. Ayan. Ayan nanay.
Na na.
Nadir si Batman ay ha.
Na da da.
Oh. Na. Dawatan ning gamay tabang nay ha.
Na na.
Gikan ni ano ni sa atong sponsor si Kapitan Abong Dimson at gikan po na ni Batman.
Aga. Na da.
Oh. Pang, pangpalit nimo ng kuana kung unsa-unsa imong ipalit. Ah, uh, nanay idol dili siya maka istorya kay naepektuhan pod iyahang tingog munang ato rang gi kuanan og gamay ayuda. Wala man to iyang kauban tong anak basi naay trabaho na sayo mangukong ni Ari idol para makatabaran ni nanay. Oh. Sana mga idol, pakishare na lang tong video na ito para maraming makapanood. Saka yung sino yung mayroong magandang puso dyan, mababait na tao na makatulong sa kay nanay. Sana makatulong kayo sa kay nanay, mga idol. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol sa inyong panunood at sa aking pag-vlog. Nandyan kayo palagi, nakasuporta. Sana hindi kayo magsasawa sa aking ginagawa mga idol. Okay, Nay?
Na.
Apir, Nay, apir. Apir, oh. <laughs> Tuwan-tuwa si nanay, dumating si Batman. Idol mo rin si ano, si Batman.
Na da.
Oh. <laughs> Nakapagsalita na pero hindi maintindihan, idol. Oh, nakilala lang niya ako. Nay, no?
Ano?
Oh.
Hmm.
<laughs> Ayan. Tuwan-tuwa na naman si Batman. Nakatulong tayo sa isang nanay na naman. Oh. <laughs> Okay ka lang dito rin, nakapamahaw na ka.
Nom nom mm mm.
Oh. <laughs> Na, yung tirahan idol oh.
Mm.
Siya ra usa diri idol oh.
Na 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 mm mm.
Mm, mag-isa lang siya rito mga idol.
Na na mm.
Oh. Ayan, pasensya ka na sa aking kunting tulong Manay ha.
Da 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 mm.
Oh. Galing yan sa ating sponsor nga si Kapitan Abong Dimson. Nagbigay siya ng kunting tulong para makatulong lang sa iyo. Ayan. Saka mayroon din tayong tutulungan uli. Ating pupuntahan na naman niya yung isa nating tutulungan. Ayan, ikaw ang inuuna ko Manay para makatulong sa iyo Manay ha.
Na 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 mm.
Hmm. Oh, bye-bye Manay, bye-bye. Apir. Ayan. Oh, bye-bye mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong panonood idol.
Da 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 da.
Thank you.
Na na na.
Okay, bye-bye Nay, bye-bye.
<laughs>
Oh, <laughs> alis na si Batman.
Da da.
Ayan, oh, itong bahay niya idol oh. Tinabila na ng trapal. Ayan. Ayan, oh. Tirahan niya mga idol, oh, kawayan. Sa ilalim ng kawayan. Ayan. Okay, paalis na si Batman. Ayan. Ito yung ano mga idol, oh, kawayanan. Dito to sa ano, sulok. Pinunta ni Batman. Ayan, oh. Daming saging, mga nyog. Ayan. Ayan mga idol.